Sulpar Q R mga ka-asenso para sa ating alagang biik na nagtatae. Dahil ngayong araw hindi inasahan na nagtae sila, magtitimpla kami ng isang sachet or five grams sa isang litro ng tubig. Bali thirteen po sila lahat na bibigyan namin. Dahil nasa days pa lang naman, sapat na po ito sa kanila. Yan lang, hahaluin lang po natin ang Sulpar Q R. Ito po ay gamot po ito sa mga nagtatae na mga manok, baboy, kambing. Ayan po, magagamit po talaga natin ito. Para sigurado na makainom yung thirteen na piglets namin, i-syringe lang po namin ito. Bawat isang piglets, twenty milliliters lang po yung isusupak namin sa kanilang bibig. Dahil ang edad po ng aming biik ngayon ay nasa seventeen days old. So ito, isang litro, may sobra pa po ito. Yung sobra naman po na ano ay pwede na po natin ito ipainom sa ating mga alagang manok. Or pwede din natin ilagay sa inuman ng mga biik yung sobra para iinom sila ulit. Wala naman pong problema kung maparami sila ng inom. Pero five days po ito ang pagpapainom natin. Pero kung sa three days okay na sila, pwede naman na po natin itong ihinto. Ito po yung mga biik namin. Yung mapapansin po ninyo, may basa po dyan sa area. Ang karamihan po sa kanila ay nagtatae. Dahil nga po hindi namin namalayan na nakakain pala ito ng lactating feeds ng kanilang nanay. Dahil nga po uh, hindi naman elevated yung kainan. Pansamantala po na nandito. Pero sa next na parity naman nitong isa ay naka-elevated naman na po ang farrowing nito. Kaya mas maiwasan na makakain po ang idik ng mga lactating feeds. Pero ito hindi maiwasan kahit ng mga naunang alaga namin ganun din. Pagka nakatalikod kasi kami, may mga tira sa pasungan ng kanilang nanay ay kinakain po nila. Ito, masarap po yung tulog nila. Na nagtatae po sila start kahapon. Pero kahapon binigay lang po namin ay V M P one hundred. Yan po yung first aid na binigay namin sa kanila. Dahil ang V M P, meron po itong multivitamins at electrolytes. Meron din po itong prebiotics at probiotics. Bukod tangi pong vitamins ito na pinagsama sa isang vitamina, ang prebiotics at probiotics. Ito po yung Sulpar Q R, ang gamit po nito para po ito sa mga alaga nating baboy, manok, kambing, at iba pa po mga ibon. Ganon. Kapag uh, nagkaroon po sila ng salmonella, fowl cholera, saka coccidiosis. Sulpar Q R po.
Ayan guys, kaya kami nagbigay ng Sulfur Q R. Kung mapansin niyo sa dulo, uh, basa po yung tae nila. Dahil po yan sa pagkain nila ng lactating feeds ng nanay nila siguro na hindi namin napansin, or sa sobrang lamig ng panahon ngayon, kahit may ilaw, malamig pa rin po sa madaling araw. Pero pang two days pa lang po yan na nagtatae ngayon. Kahapon ay V M P one hundred lang po binigay namin. Ngayon, start kami ng Sulfur Q R sa three consecutive days. Kapag okay na, i-stop na po namin ito. Isang sachet po tinimpla namin doon sa kanila. Pero may sobra dahil ibibigay po namin ito sa manok. Pero pwede din po natin ito ipainom sa kanila. Pero ang problema, kapag ibibigay sa kanila ay hinihigaan po nila. So sa manok po namin ibibigay ito. Kung magtimpla po kayo na ano, nagtitipid kayo, pwede naman yung kalahati sa five hundred milliliters lang. Yan po yung next na mga anak, at doon sa dulo naman ay next next month naman. Sunod-sunod na po yan. At dito namin sila ililipat.
Boy! Duli mo dyan ay boy!